Kanya-kanyang hiling ang mga magsasaka sa Bongabong Oriental Mindoro sa tuwing nakakakita sila ng mga shooting star o bulalakaw. Pero hindi nila lubos akalain na isang araw meron ngang babagsak sa kanilang bayan na posibleng maghango sa kanila sa kahirapan. Ang magsasaka ng Mindoro Oriental, nakatakda na nga bang maging milyonaryo? Umaga ng March 2011, nabulabog ang buhay ni Fredo.
Nung nagsisiba ako ng kahoy, nakarinig ako ng malakas na tunog. Sabi ko, ano yun? Lumindol ba? Umuga kasi yung lupa. Nakita ko na lang, umuusok yung lupa. Tapos, bago po yung bumagsak, nakita ko po siya lumilipad ng ganun. Tapos, nag-aapoy. Unang pumasok sa isip ko, umuwi na. Kasi sabi ko, baka magugunaw na ang mundo. Tapos nang pinuntahan ko, yung butas na nakita ko po ay may lalim ng 3 feet. Nung hinukay ko, nakita ko may bato. Naisip ko bigla, baka alien to. Kasi galing siya sa kalawakan.
Ang bato, 6 inches ang taas, 9 inches naman ang haba, ang timbang, humigit kumulang 8 kilo.
Nung tinimbang ko po, nagtaka ako, sabi ko, bakit ang bigat ng bato? Nung tinimbang ko, umabot siya ng 8 kilo.
Sa takot daw nila, ibinaon nila ito sa lupa.
Tapos, binaon ko muna sa lupa kasi baka may iba pang makaalam, nakawin pa sa akin. Tapos, nung tumagal na, hinukay ko po uli siya. Tsaka ako inuwi sa bahay namin para itago.
Makalipas ang halos 3 buwan, may nagka-interes daw sa kanilang bato.
Meron akong kaibigan na taga Batanes. Gusto daw makita itong bato. Kasi di ba dun sa Batanes, puro bato yung bahay. Gusto niya daw yun ilagay sa bahay niya. Tapos ibinalik din dito sa akin. Kasi itim daw yung bato ko. Ang gusto niya pala ay kulay green. Sabi ko nga, bumili na lang ng pintura. Tapos pinturahan na lang ng kulay green. Kasi gusto ko na talagang ibenta yun eh. Ang bigat kasi kapag binubuhat.
Mula noon, ang bato itinago na lang ni Fredo sa kanilang aparador hanggang may napanood daw sila sa internet na nahahawig sa pinaka-iniingatan nilang bato. Kaya sila nagkaideya na baka ang hawak nila isang meteorite galing sa kalawakan.
May napanood ako sa YouTube na bato. Ganon din yung kulay, maitim. Tapos napaisip ako baka totoong bulalakaw yung hawak ko.
Ayon pa sa nakuha nilang impormasyon, pwede itong magkahalaga ng humigit kumulang 400 million pesos.
Ang sabi kasi dun sa napanood ko, $1,000 daw yun per grams. Ang computation ko po ay... Ah sir, mahina po ako sa math. Wala bang choices dyan? O peram na lang ng calculator, sir?
Ah, ito sir.
Ayun, sir. Sa tingin ko, nasa 400 million ang halaga nito.
Ang mga meteor ay ang nabaklas na bahagi ng asteroid na nagliliyab kapag pumasok sa ating atmosphere. Kaya nakikita natin bilang shooting star. Sa ilang pagkakataon, hindi naaabo ang buong meteor tumatama sa lupa. Ito yung tinatawag na meteorites. Nakontak ng aming team ang gumawa ng video na napanood ni Fredo, si Abe.
Ito po yung mga collection ko ng meteorite. Nagsimula kasi akong mangolekta nito nung napanood ko yung Meteor Garden. Kasi ang idol ko po talaga doon ay si Dao Ming Si.
Ayon kay Abe, kada isang meteorite, kada gramo raw nito, pwedeng umabot ng $20 to $100.
Ang nakaka-apekto sa klase ng meteorite ay kung anong klase ito. Kung rare ba yung bato, yung simpleng bato lang ba ito o may halong bakal. Pangalawa, kung nakita ba talaga ng mga tao na bumagsak siya mula sa langit.
Ang plano ko po, kung totoong bulalakaw ito, bibili po ako ng lupa na pagtataniman ko. Tapos, mabibigyan ko na po ng magandang buhay ang pamilya ko. Tapos, magdodonate din po ako sa simbahan. Kasi po, biyaya ng Diyos yan eh.
Ayon kay Abe, may mabilisang paraan para matukoy kung tunay ang isang meteorite gamit ang magnet.
Lahat po ng bulalakaw ay may halong bakal, kaya dapat po didikit po siya sa magnet.
Mula Mindoro, si Fredo lumuwas pa Maynila para ipasuri ang kanilang bato. Sinuri ni Abe ang bato at nagulat siya dahil ang bato biglang nadikit sa magnet.
Ngayon po, ang susunod naman po natin gagawin ay chemical test. Ngayon, pag po siya bumula, ibig sabihin po, fake. Ngayon po, sisimulan na po natin ang chemical test. Ngayon, pag po siya pinatakan ko at siya bumula, ibig sabihin, fake po siya. Kita niyo naman po, pinatakan ko po, bumula. Ibig po sabihin, fake yan. Sa exam po natin, pumasa po siya sa magnet test, pero bumagsak naman po siya sa chemical test. Nag 50-50 na po tayo dito sa ginawa nating test. Ang maipapayo ko po ay magpadala ng sample sa ibang bansa. Kung sakaling totoong bulalakaw ito, mabibili siya sa Philippine pesos ng 8 million pesos. Kung talagang mapapatunayan totoong bulalakaw ito.
Wala na po akong magagawa. Talagang 50-50 talaga. Pero umaasa pa rin po ako na sana totoo itong bulalakaw. Pero ang plano ko po ngayon, tatago ko na lang po muna ito at ililibing ko na lang po muna sa lupa.
Pababa man ng pababa ang posibleng halaga ng bato, malaking bagay pa rin ito kung makumpirmang meteorite nga. Kaya kung magkataon, bato-bato sa langit ang tamaan, yayaman.